Pinapagawa sa atin dito na washing machine. Ang sabi ng may-ari, ito daw ay uh, nakaka-ground. Pag naglalaba siya, nagaground yung kanyang kamay at uh, kaya natatakot siyang gamitin. Ngayon, uh, papakita ko sa inyo kung bakit siya nakaka-ground, saan siya nakaka-ground at uh, paano alisin yung ground niya. Okay, ang unang-unang uh, dahilan kung bakit nakaground ito, mayroon siyang wire na uh, lumalapat sa tubig, open wire. Okay, tingnan natin ano. Dito sa ilalim ng timer, may wire yan dito. Tingnan natin. Ito, kinalas ko na. Pakita ko sa inyo. Okay, yan. Yan. So, ito, ito yung timer niya. Ito. Mayroon yan wire dito. Yan, mapapansin ninyo. Minsan, mayroon yan na mga kagat dito ng mga daga na maliliit. Kaya nag-o-open yung wire. So, hanapin niyo yon at uh, lalagyan niyo ng tape. So, minsan din, dahil nagpalit na ng timer, mayroon ng wire dito, uh, mayroon ng mga uh, dugtungan dito, katulad nito, tatlo na yung dugtungan niya, tama, tapos mayroong tape. Ang nangyayari dito kasi, itong uh, parts na ito ng may tape, itong parts na ito na may tape, lumalapat dyan dito sa may cover, sa ilalim ng cover ng, dito, sa ilalim ng cover ng uh, uh, timer. Ito kasing ilalim ng cover ng timer na yan, nababasa yan. Kahit may konting butas yan dyan para tumulo yung tubig, eh, nababasa pa rin siya. So pag nabasa yan, dahil ginagawa washing siya, napunta yung tubig dito, may pumupuntang uh, kaunting tubig dito hanggang sa mabasa itong ilalim. So ito nangyayari, itong dugtungan na ito lumalapat doon. Pag lumapat itong dugtungan na ito, yun, yun ang nagiging dahilan kung bakit nagka-ground. So ngayon, ang gagawin nyo lang dyan, kung mayroong ganyang dugtungan, dapat itong mga wire na ito, hindi ito lalapat dito. Lalo na itong mga dugtungan o may mga kagat dyan na open wire ng kagat ng daga. So ang gagawin dyan ay may sabitan kasi yan dito. Pakita ko sa inyo yung sabitan yan. Ito oh, may sabitan yan dito ng wire. Ang nangyari, nung gumawa nito, hindi niya sinabit dito. So sasabit nyo lang yan doon. Yan. So nasa ta makikita nyo na itong wire niya, nasa, nasa taas na siya. Ito. Yan. Sasabit lang yan doon. Yan. May sabitan yan doon. Okay, John. Pag naisabit na yan doon, yan oh. Pag naisabit na yan doon, hindi na siya, itong open wire, hindi na siya lalapat. May lumapat man dito, yung wire na walang open. Wala na siyang tape or uh, walang uh, kagat ng daga. Kaya titingnan nyo kung may mga kagat ng daga, gagawin nyo, lalagyan nyo ng tape. Okay? Yun kasi ang nakaka-ground pag nabasa dito sa ilalim. Ang isa pa na titignan ninyo ay yung ilalim niyang washing. Pakita ko sa inyo yung ilalim ng washing.
Ito. Yan. Yan. Dito kasi yan, may mga wire din dito. Ayan, titignan nyo itong mga wire na to. Dapat hindi lumalapat dito sa sahig. Ito sa pinakasahig na ito, hindi dapat luma- lumalapat sa sahig. Kasi kung minsan, kung mababasa itong sahig at may lumapat dyan na wire, na open wire, maaaring mag-ground din yan. Kaya ihahang ninyo, itatali nyo para nakahang siya. Okay? Kung may nakita kayong talop na wire, lagyan nyo ng tape, tapos ihahang nyo, katulad niyan, inihang natin. Pag nangyari yon, okay na, hindi na mag-ground yung inyong uh, washing machine at uh, hindi na nakakatakot gamitin. Okay, sana natutuloy kayo sa aking tinuro sa inyo. Okay, paki-like, share din itong aking mga video para makinabang yung mga kakilala ninyo.